Nagsagawa ng inspeksyon si Senador Sherwin Gatchalian sa nireid na POGO Hub sa Porac, Pampanga. Ayon pa sa senador, posibleng may koneksyon din ito sa sinalakay na POGO Hub sa Bamban, Tarlac. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Nalula si Senator Sherwin Gatchalian kasama ang mga tauhan ng Philippine National Police at Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C nang makita niya ang laki at lawak ng POGO Hub na sinalakay ng mga otoridad sa Porac, Pampanga.
Sa tatlong POGO hub na nabisita namin, ito na yata yung pinaka-brutal, pinaka-violente, at pinakamalaking POGO hub na nabisita namin.
Tumambad sa senador ang opisina kung saan ginagawa umano ang mga scam, pati na ang mga V I P room, kung saan umano nagaganap ang mga kalaswaan, pang-entertainment at K T V rooms na may naiwan pang mga mikropono. Hanggang sa ngayon, may mga gamit ding naiwan nang ma-raid ng mga otoridad. Tumambad din sa senador ang mga mamahaling sasakyan tulad nito at ang umano'y Chinese military uniforms.
Para sa akin, authentic siya. At dala-dala ito ng mga, mga operators dito. So makikita natin na itong mga POGO hub na ganito, meron ring mga scalawag, no, na sa China, military, police pumupunta dito. Sila siguro yung malakas loob mag-torture. Narinig ko kasi sinasabi na mukhang props o mali pang bata to. Hindi pang bata to, pang matatanda to.
Ayon naman sa P A O C, pinag-aaralan na nila ang gagawin sa POGO Hub sa Pampanga at iba pang niraid na POGO kamakailan.
Kung ito po ay uh, itong uh, POGO Hub na ito ay magagamit po ng gobyerno, ang iniisip po namin dito, maganda po itong gawing uh, eskwelahan. They're now being used ng D S W D uh, doon sa mga nare-rescue. Ano, uh, ang alam ko, tatlong palapag po ginagamit doon sa mga nare-rescue nila.
Sa ngayon, base raw sa impormasyon, may koneksyon ang POGO Hub na ito sa sinalakay din POGO Hub sa Bamban, Tarlac na ikinasuspinde ni Bamban Mayor Alice Guo. Iniimbestigahan ngayon kung may koneksyon ng alkalde.
Based sa mga information, meron siyang connection dito. Uh, hindi lang namin masabi pa in detail, no, ongoing, but based sa mga information, may connection siya dito sa POGO Hub. No? Through their, through the partners, tsaka yung mga kausap niya.
Sa ngayon, pati lokal na pamahalaan ng Porac, may pagdududa ang senador.
Para sa akin, if you ask me, dapat masuspend siya. The mere fact, inamin niya na hindi siya pinapasok, dapat naging red flag na yan. Nagduda ka na.
Ngayong linggo naman, ipagpapatuloy ng Senado ang pagdinig hinggil sa POGO. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.